Wala na pong pag-asa sa bangag na gobyerno. Lahat ang mga pulburon, sila ang nagmamanufacture, sila kasabwat si Liza, kasabwat si Marcos Junior So sino ang asahan nyo? Sino ang kakampi nyo, mga kababayan? Wala na. Lahat ng ito matatapos din. Baka hindi na magsona yung mga yan. Yun lang muna, mga palangga. Hindi na magsusona yan. Magbabayad talaga tong hayop na to. Magbabayad to si Liza, mga palangga. Magbabayad si Bangag.
Wala nang matatakbuhan ang taong bayan dahil lahat sa gobyerno ay magkakasagot na kahit ano pang gawing panawagan. Kaya naman ang pag-asa na lang ay ang pagkilos mismo ng taong bayan. Pero ayon nga kay Maharlika ay magbabayad si B B M at si Liza Marcos, pati ang kanilang mga kasagwat. At hindi naaawat si B B M ng SONA, malapit na silang palayasin ng taong bayan.
Mga kababayan, wala nang kwentang manawagan sa asangay ng gobyerno, P N P, D O J, D F A, lahat wala. Hawak, magkakasabwat sila eh. Kanino ka lalapit? Sa taong bayan. Kayo ang dapat tumulong dito. Paano kayo tutulong? Kailangan nyo magsama-sama dyan sa Pilipinas. Wala na pong pag-asa sa bangag na gobyerno. Lahat ang mga pulburon, sila ang nagmamanufacture. Sila kasabwat si Liza, kasabwat si Marcos Junior Yung one, kumusta na ang hearing? Wala, di ba? Yung P D E A leaks. Yung mga ulul na mga senador, tignan mo, kinontempt si Morales dahil nagsasabi ng katotohanan na bangag si Marcos Junior Yung hearing sa Lotto, ano nangyari kay Tulfo? Wala. Nabayaran na rin, no? Tulfo, magkano? Isang bilyon. So, sino ang asahan nyo? Sino ang kakampi nyo, mga kababayan? Wala na. Wala nang Senado. Wala nang uh, Kongreso. Lahat magkasabwat. Ngayon, nasa bakasyon sila. Nasa ibang bansa sila. Nilalamon ang pera ninyo. Habang si Marcos Kuting ay nasa Brunei. Si Liza inom ng inom, laklak ng laklak, pulburon ng pulburon sa Malacanang sila. Gusto niya pa rin sa bangag na gobyernong ito? Sa bangag na administrasyon? Nasa mga kamay niyo yan. Nasa inyong desisyon yan. Grabe yung iyakan ng mga bata. Magkabilang police station, ang sabi, i-interrogate lang, parang yung Turkey, parang, parang Pilipinas din ang dating, ano? Mala-mafia. I'm giving you the ball. Binibigay ko sa inyo yung desisyon. Marami pang mga ebidensya. I'm, I'm looking forward, nananawagan ako sa distressed mother, you speak up. Ma'am, I hope in due time magsalita ka. Kasi nakarating sa akin na marami kang hawak na ebidensya na nagsasangkot kay Bangag Junior, kay Liza Marcos sa mga illegal na business, and based sa ating source, according sa ating source, kasama si James Kumar na extortionista ayon sa ating source, si Francis Lloyd Tichua, si Tambaloslos, at iba pang mga senador. Takot kayo? Kasi baka kasama kayo sa listahan. In due time, ilalabas ang mga pangalan ninyo. And I hope may tapang itong mother, distressed mother, na harapin ito, mga kababayan. Dinig na dinig ninyo ang pag, paghiwa, I mean, pag-agaw ni Liza ng karapatan ng mga batang mabuhay kapiling ang kanyang ina. Inagaw ni Liza ang karapatan ng mga batang lumaki ng normal. Inagaw ni Liza, dinukot ang karapatan ng mga batang mag-aral. Hindi po sila nakapag, nag, nag, nag-aral because of this panghaharas o panggigipit, pang-i-extract nung sila ay nasa dormitory. Ayaw niyo pa rin gumising? Manatili kayo dyan, ganyan ang Pilipinas kung ayaw niyong gumising, mga palangga. May ginagawa na yan. Actually, ako rin may ginagawa sa'yo, Liza. Hindi ka makakaligtas. Akala mo matatakasan mo lahat ng krimen na ginawa mo. Lahat ng fabricated crime na ginawa mo. Saan ka nakakakita? I'll tell you something. Itong si Liza, nag-file ng case gamit yung kanyang mga pulpul, gamit yung kanyang mga scammer. Okay? Yung mga scammer na designer. Nung ilabas natin yung ating, ano, yung nilabas ng lawyer ko yung, uh, ano ko, yung motion. Hmm. Sabi ni Liza, nanghingi. Ang kampo ni Liza, nanghingi ng palugit na, kunyari, baka bakasyon yung, you know, napahingi kayo ng palugit, ano? Tapos gusto nilang i-amend yung kanilang reklamo. Meron bang ganon? <laughs> Di ba? Akala ko ba, nagsasabi kayo ng totoo? Ha? In your dreams, Liza, hindi mananalo ang kahayupan mo. Sa halip, idadrag kita. Hindi mo kayang bayaran lahat ng tao. Dito sa Amerika, hindi mo kayang bayaran ang lahat ng tao. Maaaring makakuha ka ng, you know, kasabwat mo, pero hindi ka makakalusot. Tandaan mo. Nasa U N ka na, nasa F B I ka na.
Ah, it just so happened na what? Na ang Pilipinas ay maganda ang relasyon pagdating dito sa laban ng China? Yun lang ang pinanghahawakan ninyo. Kaya kayong itapon muli. At ang ikakaray ko sa'yo, walang kinalaman sa ugnayan ng Amerika at China ngayon dyan sa mga military eklabus EDCA na yan. Gusto mong pigilin? Gusto mong gurgurin ang aking karapatan? Sabi mo nga, di ba? Bring it on. Eh bakit ngayon? Parang yung mga kipay ninyong lahat ay umaatras. Kala ko ba matatalino at magagaling ang mga lawyer na kinuha mo? Eh pati sa translation, bagsak kayo. Ano? Tanginan nyo? Puro, puro fabricated. Pati sa translation, fabricated. Hindi kayo mananalo sa kababuyan ninyo. Hindi kayo makakolekta ng four million dollars. Mga julul. Tanda mo yan. Mga kababayan, sa kapapasok lang, balikan nyo yung video. Iulit-ulitin nyo yung umiiyak na bat, mga bata. Pakalat nyo, iparinig nyo sa inyong mga anak. Ganyan kawalang hiya si Liza Marcos. Kaya niyang manggurgur, literal, ng kinabukasan ng taong bayan. Di ba? Kaya yung mga fabricated crime kay Bantag, kay Teves, the same pattern. May chinugi, may ginurgur, ipinagbintang. Di ba? Etong si distressed mother, may nagreklamo na apat, ni hindi naman kilala nung distressed mother yung nagreklamo. It's very Liza. Di ba? Mm. Yan, mga kababayan. So, mga palangga, nakita niyo itong mga hawak ko to. Hindi ko, hindi na, napaka, uh, napakadami ng mga confidential. Ito, lahat ng mga exhibit nandito. Ang dami nito. Babalik natin sa dilaw na folder. Mad mo, sabi ng bata, "Ma'am, do something." Okay? "Ma'am, please don't don't leave us. Don't let them. I don't wanna go there. Please do something," sabi ng bata. Grabe, mga kababayan. Alam mo, itong si Liza, ito na, sa, kung may makilala kayo, anong mga, yung mga serial killer o lahat ng mga demonyo na napapanood nyo sa palabas, mas demonyo to. Mas jejemon to. Kasi uma-acting na akala mo matino dun sa mga ginagamit yung mga bata, di ba? Iniimbita, inayakap-yakap niya kunyari yung mga bata. Pero kidnapper, smuggler, gorgol, gorgolera, gorgorera.
Lahat ng kasamaan nasa iyo na. But, mga kababayan, may katapusan ang lahat. Lahat ng ito matatapos din. Baka hindi na magsona yan mga yan. Yun lang muna mga palangga. Hindi na magsusona yan. Pag kayo ay umaksyon, wala nang sona. Pero kung hindi kayo aaksyon, eh magtiyaga kayo na may bangag kayong presidente at meron kayong kidnapper, smuggler, polvoronic na pamilya. Mga bangag silang lahat. Nakita mo yung mga ngiwi ni Kuting solid. Diba? You have to act now. Mga sir, mga ma'am. You have to act now. Kung ayaw niyo mag-act, ay magtiyaga kayo sa bangag. Pero kung mag-act kayo, eh sa July, hindi na makakapag suot ng butod na gown niyang si Liza na yan. Magbabayad talaga tong hayop na to. Magbabayad to si Liza, mga palangga. Magbabayad si Bangag. Pero paano sila magbayad? Kayo. Sa pamamagitan ng taong bayan, magbabayad sila.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga naawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo. Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pagkakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sita.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mga biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. Akala ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, ang pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Grabe na. Tataka nga
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya?
Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.